Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko kayo dito sa mga pananim mga kagulay. Kawawang kawawa ang mga pananim kapag ganitong umuulan mga kagulay. Kung mapapansin nyo, tubig-tubig na naman siya dyan. Pero at least to, hindi naman ganong naiistakan to ng tubig. Kanina sobrang lakas ng ano, nagtatali nga ako. Kung mapapansin nyo, ay gumagawa ako ng ano, ng gapangan nitong ano natin, sitaw natin. Tapos bigla na lang inulan na napakalakas mga kagulay. Kahit ngayon nga na gumagawa ako ng ano, ng vlog na to, kaya video na to ay umaambon pa rin. Ulan nga, hindi na siya ambon kasi medyo malakas-lakas siya unti. Pero kanina talagang malakas ang ano dito mga kagulay. Ayan siya oh. Ito yung tataniman ng talong na sinasabi ko sa inyo. Hindi pa siya na pulverize, kumbaga pinaplat lang kasi araro lang ginawa, kaya mapapansin niyo hindi siya pulverize talaga. Kumbaga pinaplat lang siya bago po pulverize, bago ano tatabunan ng ano mga kagulay, tatabunan ng plastic mulch. Talong ang tatanim diyan mga kagulay. Yan siya. 1 2 3 4 5 6. Anim na plat mga kagulay. Babasa na tong cellphone ko. Yan, gawa pa more. Hindi, gusto ko lang, kaya naman ako gumawa ng ano mga kagulay. Gusto ko lang may pakita sa inyo na halos ano, halos tuwing hapon na umuulan na dito sa amin mga kagulay. Malalakas pa, hindi basta-basta na ulan. Kung ano, gusto ko nyong mapatunayan ko, bisitahin nyo lang yung ano ko, Facebook ko. Lagi ako nagawa doon, lagi ako nag-release, gumagawa ng reels. Laging ulan mga kagulay, halos tuwing hapon. Ayan siya oh, kawawang kawawa ang ating ano, mga pananim kapag ganito. Buti na lang to, hindi siya nababaan, hindi katulad doon sa tinataniman ko ng sili dati at saka ano, talong. Ay doon talagang hindi mo makikita yung plastic mulch dito. Ganyan lang naman kahit papano. Yan siya mga kagulay. Nandun sa kabila yung ano, yun, nandun sa kulay green na yun, yun yung ano natin, hinaharbisan natin nung ano nakaraan. Pang-apat na harvest sa sitaw. Yan siya mga kagulay, nandun siya sa kabila. Ito baka kakasya dito mga kagulay, yun nga yung sinabi ko nakaraan na 320. Depende sa spacing na gagawin ko mga kagulay. Plano ko sana isingle na lang to kasi parang ano, kapag do-double row ko pa parang wala na akong daanan dito pag nag-harvest ng sitaw mga kagulay. Pero titignan lang natin kung ano yung maano niya, kung ano yung magagawa natin diskarte. Kasi unti lang to, kumbaga inaano natin yung ano, yung space talaga. Talagang di tayo nag ano, kumbaga di natin sinasayang yung space. Ayan siya, kung makikita nyo, gumawa ako ng ano, nandiyan pa lang sa taas ako kanina. Ayan nga, diamond type yan, pero hindi naman diamond. Ayan siya mga kagulay.
Ayan. Medyo nababasa na yung ating cellphone mga kagulay. Kaya dito muna tayo sa may ano, basa na yata. Balik tayo dito sa ano, sa may lilim mga kagulay. Kasi medyo lumalakas yung ulan. Ayan na. Lumalakas na yung ulan mga kagulay. Ayan nga, yung tulad ng sabi ko kagay na mga 320 siguro kasya dyan na talong. Nakapagpunla na rin ako. Hindi ko na lang na ano. Ang ginawa kong pagpunla pala mga gulay, sabihin ko na, hindi ko na lang nagawa ng ano, vlog o kaya video, yung ginagawa ni nung isang vlogger na ano, nakalimutan ko ang pangalan. Yung ipupunla mo na lahat sa isang ano, sa isang balde o kaya sa isang ano, tapos ililipat lang sa seedling tray. Ititesting ko yung ganun na pagpupunla ng talong mga kagulay. Kasi base doon sa napapanood ko sa kanya, maganda. Kumbaga uniform yung pag ano, pagtaas niya kaysa doon sa ididiretso sa seedling tray. Dati sa seedling tray na ako ano, dinidiretso ko na, pero ngayon hindi. Hindi ko siya ano. Papakita ko rin sa inyo ito, pero hindi ko na siya maano kasi tinabunan ko siya ng ano mga kagulay. Tinabunan ko siya ng pangalan nito. Basang tela. Andito siya mga kagulay. Ayan siya. Na, maliit lang na ano mga kagulay oh. Maliit lang, dalawang patong. Tapos ililipat ko lang na lang sa seedling tray mga kagulay. Ganun na lang yung gagawin ko. Para uniform nga yung pagtaas kasi nagtataka rin ako sa ano. Ay nagtataka, hindi naman sa nagtataka, kung baga kasi kapag sa seedling tray merong hindi tumubo ay sayang din naman yung seedling tray na ano, kaya sayang din yung ano, para kapag, ibig ko sabihin kapag nilipat doon sigurado ng ano, basta ma-applyan lang kagad ng ano, ng pang damping off kung tawagin. Yun naman ang kalaban sa mga seedling na talong o kaya sili o kung ano mang seedling yan, damping off lang naman ang kalaban mga kagulay. Sa insekto, madali lang naman, mag-spray ka lang naman ng pang insekto. Pero yung damping off, kapag hindi nyo na ano, na napula kumbaga, ay talagang uubusin niya yung seedling ninyo mga kagulay. Kaya ako, doon nga doon sa tataniman ko ng ano, na isang hektarya doon sa ano, dito sa nagpapatanim sa amin, sabi ko nga bumili na lang ng ano, ng seedling, yung naka ano na, natubo na ano, yung ililipat tanim na lang. Kasi kung ako pang gagawa ng mga kagulay, mahirap naman. Hindi naman ako biyasa sa ano, sa pagsisidling, baka mamaya madelay pa yung pagtatanim namin doon bis na November, baka mamaya Imbis na 7,000, baka mamaya, hindi ko naman sinasabi na ano, na mamamatay o kaya maano. Kumbaga naninigurado lang ako mga kagulay para kapag yung tubo na kagad, yung ta-transfer na lang kagad, kumbaga sigurado na yung ganun kasi mga kagulay. Kaya nagpaano na lang ako, nagpa-seedling na lang ako sa ibang tao para diretso na mga kagulay, hindi na rin matrabaho. Mahirap kasi mga kagulay, hindi naman ako yung gagastos. Tapos madidilay-delay pa, halimbawa hindi ano, makatubo yung 7,000. Kaya yun ang ginawa ko doon mga kagulay. Kumbaga naikwento ko lang. Kumbaga itong video na to tungkol dito sa ano, sa ulan sa amin. Kawawa talaga ang tanim, lalo na doon sa mga hindi naka-plastic mulch. Ito po yung sinasabi ko na silbi talaga ng plastic mulch. Na ano, kapag umulan na ganito, hindi basta-basta na mababasa lahat yung buong lupa doon sa tinaniman nyo kasi naka-plastic mulch siya. Kaya yan yung pinakasilbi niya. Yan yung isa sa pinakasilbi ng plastic mulch mga kagulay. Kaya napaka-importante rin. Kaysa naman yung hindi kayo mag-plastic mulch, hindi nga kayo gagastos, pero ang ano nun ay kapag ganitong ulan ay maraming ano, tutubong mga damo. Kaya yun, magpapadamo ka, gagastos ka rin. Ito lang kasi yung plastic mulch mga kagulay, isang bagsak lang kasi, kumbaga isang gas, kumbaga ano lang, biglaan na gastos. Yun naman yung walang plastic mulch, kapag ganitong tagulan na talaga naman na mag-i-spray ka pa ng kung ano-ano na pangpapatay damo. Tapos kapag umulan uli, namatay sila. Pag umulan ulit ng mga dire-diretso, tubo na naman ulit ng damo. Kaya mas gusto ko pa rin tong may plastic mulch. Yan mga kagulay. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Kahit paunti-unti pa lang tong tanim ko. Saka sa ano, sa mga subscribers ko na, pa-follow nyo na rin ako sa Facebook ko, Greg Bueno. Gumagawa rin ako ng mga video doon, mga reels. Pa-follow na lang po. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.